Pipipot ang buntot mo! Si Robot Puppy, handa na, go, go, go! Wow! Si Robot Puppy gising na, ding, ding, ding. Munting paa at baka, ring, ring, ring. Tumingin sa langit, taas ang tanaw. Wow naman! Lilipad ako ngayon! Wow! Talon ng talon, saya-saya. Mumunting gears, umiikot na. Pinindot niya ang jetpack sa likod. Kumikislap ang pakpak na asul na pagkatulad ng ilaw. Lipad, lipad, Robot Puppy, lipad na mataas. Sa ulap na puti, sa langit na kay liwanag. Zoom, zoom, ikot, ikot, wag mahiya. Oy, ngayon si Robot Puppy ay marunong nang lumipad. Beep, bop, beep, bop, ang taas ng lipad niya. Bir oo, marunong na siyang lumipad. May ibong dumaan, tweet, tweet, hello! Kumaway siyang masaya, nagliliwanag, oh! Umikot, nagtwirl, lumipad, paikot. Nag-iiwan ng kidlat at kislap sa bawat talon. Tawa siya, yehey! Kuminang ang mata, pinakamatapang siyang puppy sa itaas. Bumaba sandali, tapos taas bigla. May buntot rocket na nag-iiwan ng rainbow sa likod niya. Do lipad, lipad, Robot Puppy, lipad na mataas hanggang sa araw na sobrang liwanag. Zoom, zoom, ikot, ikot, abutin ang langit. In na yon si Robot Puppy ay marunong nang lumipad. Beep, bop, beep, bop, may kislap sa langit. Pero oo, marunong na siyang lumipad. Bumalik sa bahay, bunbuntong hininga. Bukas, mas mataas ang lipad. Promise na! Beep, beep, boop, good night sa lahat. Di panaginip ni Robot Puppy, lumipad na mataras. Si Hulk.
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.